Hello guys. Sino pong gusto maglaba dyan? Tulungan nyo naman ako. Tigasin ako ngayon, mga guys. Panlalaki po yung sabon. Di ba? Panlalaki sabon, no? Ang pangalan po ng sabon ay Ariel. Ariel po yung sabon. Ay, oo naman bula, oh. Panlalaki po. Ayun ko. Nagkadun. Tulog ka doon, dali. Dandahan, baka mapunit. Yeah.
Tigasin nyo, mainitin ang ulo ngayon.
Mga guys, pakitulong naman sa paglaba. Dami pa, oh. Ay ko pangalaban. Ano ba ito, oh? May uniform pa. Oh. Ariel with bar. Wanna be a 3 point. Okay, bilis ng aking machine. Hop. Marami-rami pa. Paki-comment na lang kung malinis yung aking laba.
Malinis yung pagpiga, walang sabon. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko yung masipag maglaba. Kusot siya, kusot ako, kusotan kami, kusotan kami, kusotan kami. Nang matapos na ito. Woohoo! Woo!